Ngayong araw ng Martes ay back to school na ang mga bata. Kaya naman maaga kaming gumising ni Kuya Noah. Sabi ko nga sa inyo, 4:30 ako gumigising at 5:30 ko naman ginigising si Kuya Noah. Well, anyways, this is your Ate Charizzzzz and welcome to my vlog. Pinapakain ko nga pala ng almusal si Kuya Noah bago siya maligo. At ngayon ko lang ulit siya papakainin ng noodles. Madalang kasing kumain ng almusal na kanin si Kuya Noah dahil mas gusto nga niya itong noodles lang. Pero hindi dapat araw-araw noodles ang ipapakain natin sa mga anak natin. Minsan ay tinapay o biskwit basta magkaroon ng laman ng tiyan ang anak ko na ito. Habang kumakain nga pala si Kuya Noah, hinahanda ko na yung tubig na dadalhin niya sa school. Malakas kasi sa tubig itong si Kuya Noah kaya naman madami yung pinapabaon ko sa kanya na tubig. Kadalasan ay nabibitin pa siya kaya naman ibinibili ko na lang siya ng tubig dun sa eskwelahan. Hindi rin kasi ako nagpapabaon ng juice o soft drinks dahil bawal nga sa mga bata yon. At eto nga yung baon niyang snack sa school, lemon square at Rebisco. Ito ang kadalasan na pinapabaon ko sa kanya, siya rin naman ang may gusto nito. Paborito kasi ni Noah yung strawberry flavor. Nakaligo na nga sa mga oras na to si Noah kaya naman ginagayak ko na siya. Mas maaga ko siyang iginagayak para naman hindi siya malate sa eskwelahan. Dahil malayo nga kami doon. Hindi pa rin pala makakapasok ngayon si Sabsab dahil ngayong araw ay meron kaming dapat tapusin at ayusin. At dito nga sinusuklay ko na yung buhok ni Kuya Noah. Napansin ko nga na mahaba na ito. Balak ko ngayong Sabado ay papagupitan ko na siya. Mabilis kasing humaba yung buhok ni Noah kaya naman kailangan ko na tong pagupitan. Kadalasan kasi talagang hindi ko siya napapagupitan dahil malayo nga kami sa palengke. Nang mga oras nga na yan, hinihintay na lang namin si Oyo na makatapos sa paliligo niya. At nang makatapos nga si Oyo sa paliligo niya, sinuotan ko na ng uniform itong si Kuya Noah. Hindi ko muna kasi sinusot yung uniform niya dahil malulukot at marurumihan nga ito. Dahil may ilang minuto din kaming naghihintay kay Oyo. Habang hindi pa nga lumalabas si Oyo sa bahay nila, ang sabi ko kay Noah, mauna na kami sa labas. At buti nga talaga ngayong araw na to ay maganda na ang sikat ng araw. Sa mga oras nga na yan, nagmumuryot na si Noah dahil malilate na nga daw siya. Kaya naman ang ginawa niya, pumunta siya doon kila Kuya Oyo niya at sasabihin na tara na, late na tayo. Nag-iba na ang ikot ng araw kaya naman mag-alas 7 pa lang parang tanghali na din. Masarap sanang maglaba ngayong araw kaya lang hindi ako pwedeng maglaba dahil magbabantay nga ako kay Kuya Noah sa eskwelahan. Bukod pa doon, ay may pupuntahan nga kami ni Papa Junior dahil sasamahan nga namin si Sab. Balak ko sanang bumili ng manok dito sa Tigpalas pero nung nakaraang dalawang araw ay nag-ulam na nga kami ng manok kaya naman ngayon magugulay na lang kami. Nagulat nga ako sa presyohan ng mga gulay ngayon dahil ang mahal nga. Sabi pa nung tindera hanggang December na daw ito. May talungan sana si Papa Junior dun sa likuran namin kaya lang maliliit pa yung mga bunga. Pagka-uwi ko nga ay nagsalang muna ako ng sinaing dahil pababaunan ko nga si Noah ng kanyang tanghalian. Nakita ko nga dito na ang langaw ng lamesa namin kaya naman pinunasan ko na ito. Nakakairita pa naman pagka maraming langaw ano. Kadalasan kasi dito kumakain yung mga bata kaya naman yung mga nalalaglag nilang pagkain ay nilalangaw. Kaya kapag talagang hindi mo inagapan ng punas, siguradong dudumugin niya ng langaw.
Nagising na nga pala si Sabsab dahil meron nga kaming pupuntahan ngayon. Kailangan nga namin ngayon pumunta ng hospital. Nakalmot kasi ng pusa si Sab kaya naman kailangan agapan namin yon. Pero ngayong araw ay last dose na niya para sa kanyang bakuna. Bago pala kami pumunta ng hospital, kakain muna kami. Dahil paniguradong pag nasa hospital kami, paniguradong pila na naman. Itlog at talong nga pala yung niluto ko ng umagahan. Wala na rin kasi akong maisip na uulamin kaya eto na lang. Masarap na kapartner na sausawan nito ay ang bagoong isda. Nakakasawa na kasi minsan pag puro karne. At kailangan din ng mga bata o kami na magulay din naman. Nasanay ko din kasi magulay yung mga bata. Anyways, kain po tayo mga kaanyong. And thank you Lord sa lahat ng mga blessing, maliit man po ito o malaki. Fast forward, nakaligo na nga kami at pupunta na nga kami ng hospital. Pero bago yon, dahil maaga ngang papasok si Ate Mika, ihahatid muna namin siya sa eskwelahan. Meron nga daw kasi siyang kailangan gawin sa eskwelahan kaya naman mas maaga siyang pumasok ngayon. Fast forward, natapos na nga bakunahan itong si Sabsab kaya naman magpapabili siya sa akin ng marshmallow, paborito daw niya kasi yun. Mukhang masaya naman ang bata dahil natapos na nga yung kanyang bakuna. At napanatag na din nga yung loob ko dahil nakumpleto na nga ni Sabsab yun. Fast forward, sinundo ko na nga pala itong si Kuya Noah dahil magla-lunch na nga niyan. Ibinili ko na nga lang pala siya ng fried chicken dahil wala na nga akong oras para magluto ng ulam niya sa pananghalian niya. Ang nakakatuwa nga sa mga anak ko, kahit hindi ko luto, sasabihin nila, ang sarap ng luto mo, mama. Fast forward ulit, mga hapon na nga ito. At dahil napadaan na nga din sila Kelly dahil pupunta nga daw ng Banga-Banga, ay sumabay na nga din kami kasama namin si Benina. Ito nga pala yung napaka-cute at napaka-pogi naming pamangkin na si Kian. Madalang na lang kasi silang nakakapasyal dito sa amin. May dahilan kasi ang pagpunta nila dito. Napaka nakakalungkot na balita. Pero sa mga susunod na vlog ko na lang ito i-upload. So yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Annyeong!